Oh, may huli tayo mga kanibor. Tikling. Tikling lang yung huli niya. Oh, palag-palag to. Tikling mga kanibor, tikling. So yun, isang mapagpalang araw na naman sa ating lahat mga kanibor, no? So, katulad pa rin ng nakikita nyo, nandito pa rin tayo sa kagubatan. Ayan. Adventure pa rin tayo. So, ang gagawin natin mga kanibor ngayon ay magpapandaw ulit tayo ng mga trap natin, mga survival trap dito sa kagubatan. Uh, titignan natin kung may huli uli. So, hindi ko na kayo, hindi ko na ipinakita kanina dun sa unahang bahagi doon. Ah, nandito na tayo sa gitna. So, na-check ko naman na walang huli. So, dito na tayo sa kabilang side. Titignan natin kung may huli. Tulad nga ng naririnig nyo, payapa at tahimik yung paligid. Uh, talagang napakakalmado sa pakiramdam. Isa lang ang hinihiling natin, sana may huli. So, andito nga tayo. Ayan yung mga trap natin. Ito pa. Nasira yung pagkakaayos ng nylon. Ayusin natin para kung sakaling may dadaan, flat siya. Ayan. Ganyan lang yan. So ito rin. <clears throat> Nasira na. Umulan kasi kagabi mga kanibor. Ito yung nakahuli nung nakaraang linggo eh. Kaya medyo pilipit yung tali. Hawak nung nakaraang linggo mga kanibor. Ay nako, ito naputol. Daga ito, daga. Daga yan. Ito yung nakahuli ng bayawak nung nakaraang araw na nakawala.
Ito mamaya natin to ayusin. Oh, may huli tayo mga kanibor. Tikling. Tikling lang yung huli. Oh, palag-palag to. Tikling mga kanibor, tikling. Walang ano, labuyo. Tikling yung huli. Ito ko sa kabilang side, wala. Tinggaw. Ito mga kanibor. Tikling yung huli. Ganda ng tama. Tikling mga kanibor, wait lang. Tikling yung huli, tikling. Putulin natin yung baging na nakapulupot. Tikling yung naligaw ngayon ah. Ang taba oh. Ito, tikling lang mga kanibor. Ayan, bali tikling lang yung huli. Hindi tayo zero, kahit papaano may tikling. Ayos na naman yung trap natin, nakahuli na naman. So yun mga kanibor, bali na-set up na natin yung mga trap, pati yung nakahuli ng tikling. At saka yung inatngat ng daga dun sa kabilang dulo, okay na rin. So kailangan na natin bumalik dun sa ating base o sa ating trabaho. Ah, nagkokopra pala tayo mga kanibor. Bali sinasabay lang natin itong pagtatrap. So babalik na tayo dun, tsaka nag-igib ako ng tubig dun sa may balon, mamaya papakita ko sa inyo. Dadalhin na natin itong tikling. Ito siya mga kanibor, oh. May pang-ulam na tayo, tikling. Ito yung mga survival na ulam o pwede nating may ulam dito sa bundok. Ayan, dala na natin. So uwi na tayo. Ah, dadaanan natin yung tubig dun sa balon mamaya. Papakita ko. So tara, time lapse na tayo. So yun mga kaneighbor, bali malapit na tayo dun sa balon na pinagkukunan namin ng tubig na inumin. Oh, ito pa rin yung tikling.
Ah, dadaanan ko yung tubig na inigib ko. Dalawang litro lang. Ano lang kasi yung lalagyan ko, yung maliit na bote. Lalagyan ng soft drinks. Dadaanan natin kasi yung stock na tubig o yung dala kong tubig eh naubos na. Masyadong mainit ngayon. Ayun, nandito na nga tayo. Uy, dulas. Ito mga kanibor, ah, malakas na sibulyan. Ayan yung balon, oh. Bali ito yung tubig na inigib natin. Dalawang litro. So, ito yung paligid niyan mga kanibor. Gubat. Tikling. Ayan. Ito yung inigib natin mga kanibor. Dalawa. Dalawang bote. Sabit muna natin itong tikling. Baka makawala. So yun, nailagay na natin sa bag yung tubig na kinuha natin. Babalik na tayo dun sa trabaho natin para mag-umpisa uli. one o'clock na pala ng hapon mga kanibor. So kailangan na natin <laughs> magmadali. Back to work na tayo. Alright. Salamat sa pagsama mga kanibor. Ah, sana suportahan niyo yung channel ko para naman may pambili ako ng bigas. <laughs> Bye-bye.